NUNAG at ADUKE aalis na sa CHOCO MUCHO, Deanna Wong solid Titan pa rin.
What's up, Volleyball Nation? Welcome back to my YouTube channel. Narito ako para magbigay sa inyo ng updates tungkol sa mundo ng volleyball. Pero bago yan, don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka sa aking mga videos.
Ang performance ng CHOCO MUCHO sa nagdaang PVL Reinforced Conference ay naging halo ng magagandang simula at malinaw na kahinaan. Nagpakita sila ng lakas ng talunin ng Cignal sa opener kahit wala pa ang import nila na nagpakita ng tibay at puso ng kanilang mga local players. Gayunpaman, hindi nila nasustain ang momentum at matapos ang unang panalo ay sunod-sunod ang inconsistency na nagresulta sa 2-5 na win-loss record at pagkakalaglag sa playoffs. Nahirapan sila sa stability ng lineup, lalo na sa integration ng import at lumabas ang mga problema sa reception, defense at overall team chemistry. Sa kabila nito ay pinakita ng team ang matinding determinasyon sa huling laro, kabilang ang standout performance ni Royse Tubino na nagpatunay na patuloy silang lumalaban kahit wala ng pag-asa sa standings. Sa kabuuan, naging hit or miss ang kampanya ng Flying Titans. May mga sandaling kitang-kita ang kanilang potensyal, ngunit kinakailangan nila ng mas solidong consistency, mas maayos na execution at mas matatag na chemistry para mas makongkreto ang kanilang laro sa susunod na conference. Ngunit sa pagtatapos ng conference na ito ay tila pagtatapos na rin ng pamamalagi ng ilang players. Dalawang middle blockers nga ng CHOCO MUCHO ang tapos na ang kontrata at maaari nang makalipat ng team o hindi ma-renew ng management. Ito nga ay si Cherry NUNAG at ADUKE Ogunsanya. Ito ay matapos maglabas ng ilang mga hint ng napaka-reliable na insider ng volleyball na si Mother Lily. Nag-post nga ito ng larawan ng apat na middle blockers ng CMFT na kinabibilangan ni Maddie Madayag, Lorraine Picaña, ADUKE Ogunsanya at Cherry NUNAG. At sinabi nitong dito kayo mag-overthink. Sinundan pa ito ng kanyang post na 2 MBs secured sa team na ito, pero medyo may kirot. Agad namang nagsipagkomento ang mga fans ng Flying Titans. Naalala ko yung nag-live si NUNAG, sabi niya forever na siya sa CHOCO MUCHO at wala siyang balak lumipat sa ibang team. Hindi ko sure, baka nagbago na ang isip niya. NUNAG and ADUKE pala ang aalis. Sayang si NUNAG, maganda atong maglaro. Key player din naman si NUNAG, sayang kung siya yung kusang aalis. Si ADUKE naman, basta pwede pa, baka gusto pang magka-teammate sila ni Mars Alba sa ibang team. Baka lang naman, pero sana huwag kasi nakatatak na rin siya sa CHOCO MUCHO. Lalo pa ngang lumakas ang paniniwalang may aalis sa team dahil nagpasalamat ang official page ng CHOCO MUCHO na para bang may revamp na mangyayari.
Ayon muli sa mga komento, parang disband din ang pahiwatig nito. Wag naman sana kasi kung players ang aalis, hindi naman sila magpo-post ng ganito. Laging individual player ang posting nila. Aayusin yata, baka palitan or may aalis ng mga player. Baka pati si Coach Dante mukhang papalitan. Wait na lang natin kung ano talaga ang totoo. Nakakakaba naman tong caption na to. Seems like susunod na sa Chery Tiggo. Pero I believe it won't happen. Madaming iiyak. Samantala ay mananatili naman ang serbisyo ni Deanna Wong sa Choco Mucho Flying Titans. Ito ay matapos din kumpirmahin ng insider ng volleyball na hindi si Deanna Wong aalis. Ito ang sigurado sa panahon ng walang katiyakan sa pag-alis nga ng mga players. Kaya naman, anong masasabi niyo rito? Leave a comment below.
Thank you for watching and don't forget to subscribe.